Sa isang press briefing araw ng Sabado ay inihayag ni Senator Francis Tol Tolentino na nakahanda na ang lahat para sa finals o championships ng Philippine ROTC Games o PRG. Ito ay isasagawa sa susunod na linggo mula 22 ng Oktubre hanggang sa 27 sa Rizal Memorial Sports Complex, lungsod ng Maynila. Si Senator Tol ang nasa likod ng pagbuo ng PRG, katuwang ang Department of National Defense, Armed Forces of the Philippines at Commission on Higher Education. Ito ay may layunin na hikayatin ang mga kabataan na sumali sa Reserve Officers Training Corps o ROTC.
With the participation of schools perceived to be anti-ROTC. Kita nyo, di ba may mga schools tayong kasama ngayon na sinasabi at against ROTC. Banggitin ko na, PUP, kasali dito ngayon sa NCR leg. TUP, kasali sa NCR, University of the Philippines. Ateneo, join us for the Miss ROTC. So yung Ateneo de Manila, kasali rin. So nakikita ko na nabuksan na yung kaisipan ng hindi lang ng mga kabataan, marami pang gusto sumali.
Una nang nagkaroon ng qualifying games para sa iba't ibang rehiyon. Nauna sa Iloilo City sa Visayas at Zamboanga City para sa Mindanao. Sa buwan ng Agosto ay sa Indang at Tagaytay City naman para sa Luzon sa buwan ng Setyembre. At nagtapos naman itong nakaraang araw ng linggo ang sa NCR. Kaugnay nito ay aminado naman ang mambabatas na naharap sa iba't ibang hamon ngayon ang nasabing palaro. Bukod sa problemado ngayon ang ilang student-athlete dahil sa midterm exams, ay kailangan ding mahanapan ng paraan ang transportasyon at akomodasyon ng mga ito sa Maynila. Matatandaan na ito ang kauna-unahang ROTC Games. Una na ring sinabi ni Senator Tol na ito ay naisakatuparan kahit walang budget mula sa National Expenditure Program.
Maraming problemang aayusin pa, pero venue, officiating, wala kami nakikita. Logistics siguro, malaki-laki kasi hindi naman kami talagang ano, ragtag pa kami ngayon.
Kaugnay nito ay ikinatuwa naman ni Senator Tol na maraming paaralan ang nakiisa sa PRG. Sa NCR pa lang ay umabot na sa 30 eskwelahan ang nakiisa. Kabilang dito ang mga local at state universities, private institutions at colleges at iba pa. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.